Hot topic and issue pag-usapan natin. Isko Moreno Domagoso formal nang naghain ng kandidatura sa pagkaalkalde ng Maynila. Nag-file na nga ng Certificate of Candidacy si Isko Moreno bilang mayor ng Maynila at makakalaban na niya ng tuluyan ang dati nitong running mate na kasalukuyang mayor na si Honey Lacuna at makakasama ni Moreno ang anak ng former Manila Mayor Lito Atienza na si Chi Atienza bilang Vice Mayor. Sinabi ni Moreno na magbabalik siya sa Maynila bilang mayor sa kadahilan ng lack of benefits under Lacuna administration at may kaugnayan sa senior citizen at basic healthcare needs. Bago siya umano tumakbo, nagpaalam din siya kay incumbent Mayor Honey Lacuna. Itinatanggi naman ni Lacuna ang sinasabing kakulangan sa benepisyo sa Maynila. Matatandaan nga na nauna na nang nag-file ng Certificate of Candidacy si Lacuna at sigaw nito, bawal ang taksil, wala nang babalik, na agad naman sinagot ni Isko na peace be with you. Yan ang mga hot topic and issue dito lamang sa Tambalang JK.